Nanay, tingin ka dito. So guys, pababa na kami dito sa Kowloon Station.
Lagay pala dito.
Ay, dito sa kabila. <laughs> Ay. Nagmamadali. Nagmamadali mga tao dito, guys.
Eh baka kasi may closing yun. Anong oras na eh. Baka mga last trip na gano'n.
Ay, tinatap nga lang.
Papasok din? O hindi, tap pala.
Tinap lang. So guys, try namin hindi punitin. Nanghinayang kasi kami. Ako nga muna.
Saan ba talaga?
Gosh.
Harap mo. Harap.
Kailangan atang buksan. Wait nga, mamaya ka sumabay. Antay mo sila.
Ah, baka naman natunog na, baka nagmaminus na. Eh, bukas naman kasi talaga ata yan. Ano ba itsura?
Ano ba?
Ano ba itsura nung ano? Wait. Ay, nabukas. Pag ayaw, harap mo.
Wala.
Pag araw, bubuksan ata talaga siya. Ah, bubuksan na.
So, ayaw niya ata, guys. Bubuksan na lang namin.
So, pupunitin na siya. Hindi, meron naman siyang tape, pero kanya-kanya ng ano na lang. Ay! Ah, maganda naman yung lagay.
Tap mo lang, wait lang.
Hala! Wait lang. Bakit parang ano?
Oh.
Tama naman na to.
Oo.
Kahit saan. Wait lang, parang mali siya.
Bakit?
Tama to? Ba't parang 100 yung pamasahe?
Ano bang?
23 na lang daw New Balance eh.
Yun lang, kailangan natin mag...
$100 yung pamasahe. May checker niyan dapat eh. Parang nakita ko, hindi mo ba nakita?
No, sarado ng 7-Eleven.
Ay! O, di ba magko-close nga ito? Kaya ata nagmamadali sila kasi gabi tayo eh.
Huy!
Tayo ang mas mahirap kapag di tayo nakasakay.
Sa ano tayo?
Saan? Oh, saan?
Hello?
Tanong mo naman sa ano. Ay, may
Hala guys, may McDo. High speed rail. So guys, sa transfer kami sa high-speed rail going to Tsim Sha Tsui.
Saan ba yung mga Yeah. Okay. Hindi na ko. Isang floor lang?
Hindi ko nga alam eh.
Baka yun na lang. Ay, sarado na yung escalator.
May Mos Burger. So guys, may parang mall dito sa station ng MTR sa Kowloon. Ay, may Starbucks. Oh. Daiso.
Ano ba na yung voucher?
TWG. So, Swatch. Hala, Swatch.
Namiss ko na siya sa kanila.
So guys. Hindi pala. Grabe, naging hampas lupa tayo dito sa...
Tapos sa atin,
Tingnan nyo nga, baka may ATM.
magnanakaw. Mga gobyerno.
Ba't wala silang label ng ATM?
Ayan, tanongin mo. Ayun, ATM, ATM, diretso lang daw. Ayan ang ilahat mo na.
Na.
Yung pag-withdraw. Wala ko nang babayaran online.
Hindi ko nga...
So kung siya maranasan para yung bagong ata dyan.
So guys, may ice skating dito sa ano, sa Kowloon Station ng MTR.
Walang wala na.
I don't know if ano pa rin to, yung Kowloon Station siya or mall na siya.
Isa siya sa ano eh.
So magwi-withdraw lang kami.
Nilook forward mo. Ay, ayan na nga.
Paano nga? Hindi ako marunong eh.
Ako nga. Pero doon lang, sama-sama na lang. Eto. Ayan, pakita mo.
Oh guys, nakapag-withdraw na kami.
Ang laki ng pera.
Yay!
O, tag-iisa. Eh.
Picturean muna natin. Picturean muna.
So guys, finally, nakapag-withdraw na.
Ay, may bago silang pera.
Ba't ang gulo?
Ayun, no, 500, 500, magkakaiba.
Wala, HSBC, HBC talaga pera nila. Ba't may tatak ng bangko?
Grabe. Tapos, magkano to ang card?
Hala, ayan yung building sa So Close, oh. Yung mataas na.
Yan ba yun?
Oo.
Ang ganda!
Hala, picture na tayo dito. Hi guys. Hindi siya kita dito. So, nasa likod na namin yung Hong Kong City mismo, yung sikat na mga building. Ay, naalala ko yung pinakamataas, yung sa So Close. Ito. Ang ganda. So guys, nasa background na namin yung famous skyline ng Hong Kong. Ang tataas ng building, guys. So, pauwi pa lang kami sa
Yung isang araw talagang in-enjoy natin, no?
sa hotel kasi nag-ano pa kami ng asikaso pa kami ng withdraw, ng octopus card, ng wifi.
Hindi Hindi na sayang isang araw.
Pero worth it naman guys kasi ang ganda dito, ang linis.
Ganda ng view. Maganda siya. Perfect.
Para siyang Singapore and Taiwan, ganun yung train system, sobrang okay. So lilipat lang kami sa subway nila guys. Saan ba? Teka nga.
Kowloon Station.
Departures daw.
Magtanong na natin ayun, no? Ano na kasi.
Hey guys, <laughs> naliligaw kami. So, papunta kami sa MTR subway.
So matulungin naman guys yung locals dito kasi minsan kasi hindi namin maintindihan kasi nagcha-Chinese pa rin sila. Pero okay naman kahit papano, para lang nag-ano ka ng hunting ng clues. Austin. So dito kami sa Austin Station pero parang ang sabi nila is Mai Tong something.
You go down to the East Tsim Tong.
Down.
Yes, platform 2.
Here. Okay. Dito daw. Dito na, dito niya tinuro. So dito tayo bumaba. Siguro nabubwisit din sila sa atin. I mean sila okay lang pero yung locals kasi. So guys, sana makasakay na kami sa Tsim Sha Tsui. Tsim Sha Tsui, tapos magwa-walk na lang daw. Hala, ba't dalawa nga? Saan tayo?
Basta ka. Ano ba yung hanap?
Ayan, ang chill.
Chill.
Ah, so dito tayo sa taas.
Sa
Aray, ay, IKEA, oh. Hi guys, so isa sa mga convenient dito sa Hong Kong is yung walking escalator nila. So hindi lang siya sa airport, meron din siya sa mga subway and MTR stations nila. Uy, may ipis. First time ko nakakita ng ipis sa kanila. Kaya pa nina. Tigil-tigil na lang for ano. So guys, hindi na kami nakapaghanap ng elevator nila. So, ito ay sa anong road ba to? Nathan Road. Ah! Ayun, dun. Hala, yung bus.
Bus may second floor!
First time makakita ng bus na may second floor.
Ay,
Hanapin natin ang Mirador. Dito lang siya. Ayun no, ang tataas.
Dito nga muna tayo, kunyari nag-aantay. Kaso daanan pala siya.
Tapos sure na kaya
May maleta.
ba't sabihan?
Para nga mura. Teka lang, anong floor ba tayo?
Yung floor.
8 daw. Saan ba yung 8?
Yun.
Saan siya dyan?
F8? Floor 8? Gano'n.
8.